Attorney Oliver Moeller hindi pa nga artista, pero tila dinagsana ng mga bashers. Tila nasa hot seat nga ang especially contestant na si Oliver Moeller matapos nga siyang i-unfollow ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee matapos ang kanyang pagdalaw sa It's Showtime. Ani nga ng mga netizens, mukhang hindi nagustuhan ng mga taga-suporta ng dalawa ang pagkakalink nga ni Oliver Moeller kay kapamilya actress at co-host ng It's Showtime na si Kim Chiu. Kung matatandaan, si Oliver nga ang napili ni Michelle Dee na makadate sa segment na Especially For You at talaga namang kinakiligan at kinakitaan ng chemistry ng mga netizens. Sa kasalukuyan nga, bukod sa pag-unfollow ni Michelle Dee kay Oliver, binura din nga niya sa kanyang social media account ang picture nila together. Tila nag-ugat nga ang lahat sa tila pag-push umano at panunukso ng It's Showtime co-host maging ng mga netizens kina Attorney Oliver at Kim Chiu. Tung nakaraan lamang nga, dumalaw si Oliver sa It's Showtime, bagamat hindi nga direktang sinabi ng abogado na si Kim Chiu ang dahilan ng kanyang pagdalaw, ngunit suspetsa nga ng mga netizens ay ang kapamilya actress na si Kim Chiu nga ang gusto nitong makita. Samantalang sa panayam nga ni A B S C B N Showbiz News reporter M J Felipe kay Attorney Oliver, sinabi nga nitong nagsadya siya sa A B S C B N para sa mga oportunidad na ibibigay sa kanya at mukhang papasukin na rin niya ang showbiz. Aniya, kinukonsidera niya umano ang pagpasok sa showbiz upang lumawak pa ang kanyang connection at network. Sa parehong interview nga, natanong din nga siya kung nililigawan niya ba si Kim Chiu. Siniship kasi ang dalawa dahil pareho umano silang taga Cebu at sinasabing bago pa man daw mag-guest ang abogado sa Showtime, may crush na umano siya kay Chinita Princess. Sa kaparehong araw nga, napansin nga ng mga netizen na kung bibisitahin daw ang Instagram account ni M M D, hindi na siya nakafollow kay attorney, pero kapag binisita naman ang account ng huli, ay makikitang nakafollow pa rin naman siya sa beauty queen actress. Samantalang sa Instagram account nga ni M M D, burado na rin ang mga larawan nila na magkasama na nakapost sa kanyang Instagram account. At dahil nga dito, may mga nagpaparatang tuloy ng mga netizens sa abogado na tila ginamit daw niya si M M D para lang makapasok sa showbiz o kaya naman ay mapansin ni Kim. Sa kasalukuyan nga ay dumaragdag pa ang mga naiintriga at napakaraming katanungan nga kung bakit biglaan na lang in-unfollow ni M M D si Oliver. Narito nga ang ilang komento ng mga netizens.
Attorney, wala ka na bang trabaho, ba't ka mag-showbiz? Mahina ba yung sahod mo dyan nang gamit ka pa ng malakas na fandom? Pati Miss Universe ginamit mo. Nakakaloka ka. Pursuing another girl within a week? You seem like a good catch before all the clout chasing. At Michelle Dee, you dodged this one.
Samantalang sa kasalukuyan wala pang ang tugon si Oliver o Michelle Dee sa mga isyong ibinabato sa kanila. Ngunit kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Yan ang trending!